Wala yata ako nalalaman dito.
Asa si Ridge?
Sino si Rich?
Anak ni Mina.
Si Mina?
Oh, spell dog.
Huh?
Spell dog.
T O G.
Spell cat.
T O T.
C O T. Are you sure?
Oh.
Sure ka na ba?
Oh.
Oh. Smile.
Ha?
Ngiti. Ngiti.
Oh.
Asa si mother?
Si Mother?
Hmm.
Nariyan sa kwarto.
Nariyan sa kwarto.
Oh.
Ilan taon ka na?
sixty-nine years old.
<laughs> sixty-nine ka na. Asan si Abet?
Sino?
Si Abet, nasaan?
Sino? Si Abe?
Oo.
What?
Beautiful eyes, beautiful eyes.
Ha?
Beautiful eyes ka.
Oh.
Close, open.
Close up?
Oo, close, open.
Open?
Oo. Asan ka ngayon?
Naririto, naririyan.
Kain, kain ng hopya, kain ng hopya. Wala na?
Oh.
O, inom tubig. Bongga?
Hmm.
Bongga, bongga? Ang sabihin mo?
Ano?
Bonggang, bongga?
Bongga-bongga, oh.
Oo. Kanta ka na muna ang Imagine or else I'm Strangers in the Night.
Ha?
Kanta ka muna.
Strangers in
Ah, one, two, three.
Strange. <laughs> Wala na.
No!
Hindi ko alam yung strange.
<laughs> Kanta ko na, one, two, three.
Hindi ko alam. Ha?
Strangers.
Strange.
<laughs> Di mo. Babae ka, no? Bading ka ba?
Hindi.
Sinong bading sa magkakapatid?
Si Boyet, si Larry.
<laughs> Sinong gusto mong sapakin?
Si Boyet.
Sinong bakla?
Si Larry. Ano ba? <laughs> Yan.
Asa si Mar?
Nandyan lang, natutulog lang sa bahay. Sa ano?
Saan banda?
Oo.
Si Mina.
Ha? Si, sino Mina? Sino Mina? Sino? Sino, sino ano, Mina? Sino, sino ano?
Sino ba si Mina?
Sino Mina? Ha?
Si Mother.
Sino, sino Mina? Ha? Si Mother?
Hmm.
Nariyan lamang sa Louie.
Si Louie.
Oh. Nasa taas lamang, nariyan lang.
Si Edith.
Nariyan lamang.
Anong ginagawa?
Nag-ano, na lilinis ng bahay. Ha?
O, kanta na, kanta na, Strangers. One, two, three.
Pero, mayroon sana akong ano eh, biyaya na ano eh. Mayroon bang nakakakita ng ano dito? Meron kasi, ano ko eh. Oh, it's ridiculous.
Strangers. <laughs> Asan ba yung strangers? Kami, wala kami nakikita.
Ha? Ano eh? Ha?
Ba't isa na lang ngipin mo?
<laughs> Meron nga yaya dito.
Bakit isa na lang ngipin mo? Turo mo yung ngipin mo, isa na lang.
Sino?
Ikaw.
Eh, di.
Asa si Boyet?
Hindi.
Asa si Hilario?
Ano ba yun? Ano ba yun, ha?
Si Hilario nasaan?
Sino Milario?
Hindi ko kilala si Hilario. Sino ba si Hilario?
Ano? No? Hindi ko alam. Ano ba yun? Na strangers yun, ha? Ano yun?